Nakadilaw na.
Diyos ko po, aray ko. Aray ko. <laughs> Guys, oh.
Wala na.
Sementeryo yan, sementeryo. Ay, memorial.
Ala, di na
Yan yung memorial dito sa amin, sementeryo.
nakita yung mga ano.
Yung patay, nilibing dyan, na double dead, na triple dead, 100 times, ilang araw parati nalulubog. Ganyan na siya, oh, para na siyang dagat-dagatan.
Mamaya makita tayo ni Daddy.
Para na siyang dagat, guys. Kasi ito dati, lubog to dito. Daw ito sa amin. Malapit lang kasi kami sa bayan. Dati dito pa dadaan yung gate, oh. Yan. Oh, tingnan nyo guys. So, hirap the place. Tingnan mo nyo yung, asa na, di na nakita.
Alin ba?
Ayan, parang ano tawag nito? Parang tent. Mahulog ka naman, oh. Pag nahulog ka, bangin. Tingnan nyo guys, oh.
Ay, Daddy. Nakadilaw na.
Yan nga yung nakita ko kanina.
Kaya nga, yan nga. Sinasabi ko.
Aside dyan, sa mga bahay-bahay na yan. <laughs> Bahay-bahay pa, ano. Meron dyan yun, ganyan, yun talagang buong ganyan yan siya, oh. Libing. Saka ito yung papasok ng subdivision namin. Lakad ka na, baba. Ayan. Ito yung papasok ng subdivision. Tingnan nyo, guys. Kasi kaya siya gano'n na rin ka, ano, natataas pa rin niya. Kasi iyan kasi yung tinaas ng kalsada dito banda. So kahit tinaas to, naiwan na naman siya. Katataas lang nito, guys. Naiwan na naman siya. Ang taas ng naiwan, oh. Tingnan nyo, oh. So bababa na yan, diba? Dati malalim pa to dito, baba. Ah, hindi pa ata umaabot ngayon yung 4.3. Mamaya medyo mataas pa talaga to. Medyo ano, palpak yung ano namin eh. Papa-enroll kami. Holiday pala ngayon, Diyos ko po. Aray ko.